Yan, hello, what up mga kabakyard? Merry Merry Christmas. Good morning, good morning sa lahat natin mga kaibigan dyan sa YT. Maraming salamat sa suporta. Dito tayo mga kabakyard sa aking kubo. Ayan. Papunta na ako dun sa manukan ko. Sumilong muna ako kay lakas ng ulan, no? Ayan mo. Ulan mga kabakyard. Tumaas pa yung tubig doon sa baba, sa may ila. Matawid ko kaya ito? Kaya kayang tawirin. Tingnan muna natin yung tubig sa baba mga kabakyard. Kung mataas ang tubig. Yan. Yan, pre! <laughs> Ka. Eh, bunga na pala yan.
Kailangan na nila nito amro.
Ha?
Kailangan na si amo. Kailangan si tunay.
Kalakas na ng tubig, oh. Abot pala dito pag malakas talaga, no?
Abot lang.
Ayan, oh, lakas ng tubig, oh. Oh, malaki pa naman ang bunga yun. Sa'yo din yan ba?
Ha?
Saka yun.
Oo.
Ayos na, ayan. Kunting linis lang yan, ayos na. Diyan, abot pa rin dyan. Laki pala ng ano, yan, mga kabakyard, abot pala sa tubig to dito mga kabakyard pag malakas ang ulan. Ito, oh. Silipin natin dito. Ayan, may tubig na, oh. Abot pala talaga. Dito, tingnan natin. Ayan, nilinis ko ito mga backyard eh. Nilinis ko to. Ayan, ang tubig pala, oh. Diyan. Abot pala to. Ang tubig.
Naglilinis yung kumpare ko sa saging niya. Maganda naman maglinis ganito pag ano, yung walang init. Eh, ganito nga gusto ko maglinis eh. Dati nga ay yung naglilinis ako dito yung maulan. Ganito. Kasi hindi ka mapapagod. Marami ang matatrabaho mo. Ayan, nakita na natin yung tubig ko. Laki na. Salamat mga kabakyard. Good morning. Dandahan na ako punta doon sa Manukan kaya medyo tanghali na. Salamat mga kabakyard sa inyo. Sa suporta nyo. Talagang bihira lang ako makaka-upload dahil pag bakante ang cellphone ng anak ko, ayun, hiramin ko. Ayun, bakante niya. Bakante. Kaya hiniram ko na naman. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat. Merry Merry Christmas and Happy New Year. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. At sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe at share sa maliit kong channel. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless sa lahat. Bye-bye.